Nakaramdam na ba kayo ng biglang panghihina sa isang bahagi ng katawan na parang kinuryente? O kaya ay biglang pagkalimot na parang nawawala sa sarili, ni hindi na maalala kung saan nailagay ang salamin o ang pangalan ng apo? Marami sa atin ang nag-iisip na bahagi lang ito ng pagtanda, na normal lang na manghina ang isip at katawan habang tumatanda. Pero minsan, ang mga simpleng bagay na ginagawa natin araw-araw, tulad ng pag-inom ng vitamins na sa akala natin ay nagpapalakas sa atin, ay maaring nagtatago ng malaking panganib. Hindi natin gusto matakot, pero bilang isang doktor na nakaharap sa libu-libong kaso ng stroke at atake sa puso, lalo na sa ating mga nakatatanda, nakikita ko ang isang nakakagimbal na katotohanan.
May mga vitamins pala tayong ininom araw-araw sa akalang nakakatulong at nagbibigay ng dagdag na lakas at proteksyon. Pero sa totoo lang, maaring nagiging sanhi ng pamumuo ng dugo at naglalagay sa atin sa malaking panganib. Naging saksi ako sa pagdating ng mga pasyente sa emergency room matapos magkaroon ng stroke o atake sa puso. At sa paghahanap namin ng ugat ng kanilang problema, lumalabas na ang kanilang ininom na vitamins pala ang may hindi sinasadyang papel dito.
Sa video na ito, tatalakay natin ang limang vitamin o supplement na kailangan nating pag-ingatan. Hindi ito para takutin kayo at pigilan sa pag-inom ng lahat ng vitamins, kundi para bigyan kayo ng tamang impormasyon at gabay para maprotektahan ang inyong sarili at mga mahal sa buhay. Mahalaga ang kaalaman, lalo na pagdating sa ating kalusugan. Kaya manood hanggang dulo dahil may impormasyon akong ibabahagi na sigurado akong mapapagulat sa inyo at maaari magpabago sa inyong pananaw sa paggamit ng vitamins. Simulan natin sa una at pinakamahalagang vitamin na kailangan nating bantayan ng husto, lalo na kung kayo ay nasa edad 60 pataas, at ito ay ang vitamin K. Karamihan sa atin ay alam na ang vitamin K ay mahalaga para sa paggaling ng sugat at pagpapahinto ng pagdurugo. Kapag may sugat tayo, ang vitamin K ang siyang nagpapamuo ng dugo para matakpan ang sugat at hindi tayo tuluyang maubusan ng dugo. Sa madaling salita, ito ang ating natural na stopper sa pagdurugo. Napakaganda, hindi ba? Ngunit ang kapangyarihan nito sa pagpapatigil ng pagdurugo ang siya ring nagiging sanhi ng panganib sa ating mga nakatatanda, lalo na kung mayroon na tayong ibang karamdaman. Isipin niyo ito. Marami sa ating mga senior ay umiinom ng mga gamot na pampalabnaw ng dugo o tinatawag na anticoagulants. Ito ay kadalasang inirereseta ng doktor para maiwasan ang pamumuo ng dugo sa mga ugat na maaaring magdulot ng stroke, atake sa puso o blood clots sa baga o binti. Halimbawa, kung mayroon kayong irregular na tibok ng puso tulad ng atrial fibrillation o kung nagkaroon na kayo ng stroke noon o kaya mayroon kayong artificial na puso o ugat, kadalasang irereseta sa inyo ang mga gamot na tulad ng warfarin, rivaroxaban, apixaban o dabigatran. Ang mga gamot na ito ay nagtatrabaho sa pamamagitan ng pagpigil sa kakayahan ng dugo na mamuo para maging malaya ang daloy nito sa ating mga ugat tulad ng isang ilog na walang harang. Pero heto ang mapanganib na twist. Ang vitamin K ay diretsong kalaban ng karamihan sa mga gamot na pampalabnaw na dugo, lalo na ang warfarin. Kapag umiinom ka ng warfarin para mapanatiling malabnaw ang iyong dugo at sabay mong iniinom ang vitamin K supplement, para kang nagtatapon ng pampalabnaw sa isang timba ng tubig, tapos naglalagay ka naman ng pampatigas para bumalik sa dati. Ang nangyayari, binabalewala ng vitamin K ang epekto ng iyong gamot. Nagiging epektibo ang gamot mo sa halip na maging malabnaw ang dugo mo at dumaloy ng maayos, nagiging makapal ulit ito. At mas malaki ang tiyansa na mamuo ang dugo. At kapag namuo ang dugo sa mga ugat na papunta sa utak, stroke ang kalalabasan. Kung sa ugat naman ng puso, atake sa puso. Kung sa binti, deep vein thrombosis o DVT. Nakita ko na ito ng paulit-ulit sa aking mga pasyente. Mayroong isang lolo, si Tatay Juan, 72 taong gulang, na matagal nang umiinom ng gamot para sa irregular na tibok ng puso. Nakokontrol naman niya ang kanyang kondisyon at regular ang kanyang check-up. Pero isang araw nagising na lang siya na hindi niya maigalaw ang kanyang kanang bahagi ng katawan at hindi makapagsalita ng maayos. Agad siyang dinala sa ospital. Sa pagsusuri, nakita namin na nagkaroon siya ng stroke. Nang tanungin namin siya at ang kanyang pamilya tungkol sa kanyang mga iniinom, lumabas na kamakailan lang ay nagsimula siyang uminom ng isang high-dose vitamin K supplement sa paniniwalang makakatulong ito sa kanyang buto. Hindi niya alam na nilalabanan nito ang gamot niya sa puso, kaya't ang kanyang dugo na dapat ay malabnaw ay muling naging madali mamuo. Kaya't ang payo ko, kung kayo ay uminom ng gamot na pampalabnaw ng dugo, kausapin niyo muna ang inyong doktor bago uminom ng kahit anong vitamin K supplement. Hindi ito nangangahulugan na iwasan niyo na ang lahat ng pagkaing mayaman sa vitamin K tulad ng kangkong, malunggay, spinach o broccoli. Ang vitamin K mula sa pagkain ay iba sa vitamin K na nasa supplements. Ang pagkain ay mayaman sa iba pang nutrients at ang vitamin K dito ay mas dahan-dahan na na-absorb ng katawan.
Ang susi ay consistency. Kung kumakain kayo ng gulay, ipagpatuloy nyo yan, pero huwag biglang damihan ng sobra o bawasan ng sobra at huwag kukuha ng supplements kung hindi alam ng inyong doktor.
Ngayon na pag-usapan natin vitamin K at ang panganib nito sa mga umiinom ng pampalabnaw ng dugo, dumako naman tayo sa susunod na vitamin na kailangan natin pag-ingatan. At ito ay ang labis na iron supplements. Mahalaga ang iron sa ating katawan. Ito ang siyang nagdadala ng oxygen sa bawat selula, nagpapalakas sa ating dugo at nagbibigay ng enerhiya. Kapag kulang tayo sa iron, nagiging anemic tayo. Madali tayo mapagod, manghina at maputla. Marami sa ating mga nakatatanda, dahil sa pakiramdam na lagi silang pagod at nanghihina, ay agad na nag-iisip na kulang sila sa iron at umiinom ng iron supplements nang walang reseta ng doktor. Sa akala nila, ito ang solusyon sa kanilang pagkapagod. Ngunit, ang labis na iron ay merong sariling panganib at maaari itong maging dahilan ng problema sa ating mga ugat na nagdudulot ng pamumuo ng dugo.
Isipin niyo ang iron bilang isang mabuting lingkod sa tamang dami pero isang mapanirang puwersa kapag sobra. Pag sobrang iron sa ating katawan, lalo na kung wala naman tayong iron deficiency anemia, ang iron na ito ay hindi na nagiging kapaki-pakinabang. Sa halip, nagsisimula itong maipon sa iba't ibang organo, kabilang ang puso, atay at maging ang ating mga ugat. Ito ay parang kalawang na unti-unting kumakain sa loob ng tubo. Ang labis na iron ay nagiging sanhi ng tinatawag na oxidative stress. Ang oxidative stress ay parang pinsala sa ating mga selula at tissue, kabilang ang mga ugat na nagdadala ng dugo. Kapag nasisira ang mga ugat dahil sa oxidative stress, nagiging matigas at makitid ang mga ito, isang kondisyon na tinatawag na atherosclerosis. Ang atherosclerosis ay ang pagtigas at pagbabara ng mga ugat. Kapag matigas at makitid ang mga ugat, mas madali itong kapitan ng plaque o bara na gawa sa taba at kolesterol. At kapag may plaque na, mas madali na lang magdikit-dikit ang mga platelet at iba pang sangkap ng dugo para bumuo ng blood clot. Ang blood clot na ito ang siyang nagbabara sa daloy ng dugo na nagdudulot ng stroke o atake sa puso. Kaya, ang labis na iron ay hindi diretsong nagpapamuo ng dugo, pero nagiging dahilan nito para maging mas madaling kapitan ng pamumuo ng dugo ang ating mga ugat sa mahabang panahon. Ito ay isang tahimik na panganib na hindi agad nakikita. Mayroong isang ginang, si Nanay Elena, 70 taong gulang, na regular na umiinom ng iron supplement sa loob ng halos 5 taon.
Pakiramdam niya kasi ay lagi siyang hinang-hina. Hindi siya nagpakonsulta sa doktor para alamin kung anemic ba talaga siya o ano ang dahilan ng kanyang pagkapagod. Nagpatuloy siya sa pag-inom ng iron at sa isang routine check-up, napansin ng kanyang doktor na mayroon na siyang mataas na ferritin level, isang senyales ng labis na iron sa katawan. Sa kasamaang palad, nakitaan din siya ng early signs ng pagtigas ng ugat. Ito ay isang paalala na ang pagkapagod ay hindi palaging galing sa iron deficiency. Maari itong sintomas ng iba pang kondisyon at ang basta-basta pag-inom ng iron ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. Kaya't ang aking payo sa iron, huwag basta-basta uminom ng iron supplements maliban kung napatunayan ng doktor na kayo ay anemic. Mayroong simpleng blood test para malaman kung kulang kayo sa iron. Kung kinakailangan, mas mainam na kumuha ng iron mula sa natural na sources tulad ng pulang karne, atay, itlog, lentils, beans at mga gulay tulad ng malunggay at kangkong. Ang iron mula sa pagkain ay mas kontrolado ang pag-absorb ng katawan at mas maliit ang tiyansa ng sobrang iron buildup. Tandaan, ang balanse ang susi sa lahat ng bagay pagdating sa kalusugan. Ngayon na napag-usapan natin ang vitamin K at labis na iron, dumako naman tayo sa susunod na vitamin na kailangan nating pag-ingatan na malapit na malapit sa puso at buto ng ating mga nakatatanda. Ito ay ang labis na calcium supplements, lalo na kung hindi ito balanse. Napakahalaga ng calcium para sa ating mga buto at ngipin. Ito ang pundasyon ng ating skeletal system at alam natin na habang tumatanda, ang ating mga buto ay humihina at nagiging marupok, isang kondisyon na tinatawag na osteoporosis. Kaya karaniwan sa ating mga senior ang pag-inom ng calcium supplements na sa akala natin ay sapat na para palakasin ang ating mga buto. Ngunit ang labis at hindi balanseng calcium sa anyo ng supplement ay maaring magdulot ng seryosong problema sa ating puso at mga ugat na maaaring mauwi sa pamumuo ng dugo. Isipin niyo ang inyong mga ugat bilang malinis at malalambot na tubo na nagdadala ng dugo sa buong katawan. Ang calcium ay parang isang materyales sa pagtatayo. Kailangan natin ito para patibayin ang ating bahay o sa kasong ito, ang ating mga buto. Pero paano kung sobra ang materyales na ito at sa halip na mailagay sa tamang lugar, ang buto ay napunta sa mga tubo na nagdadala ng tubig? Ang mangyayari, magkakaroon ng bara at titigas ang mga tubo. Ganito rin ang nangyayari sa ating mga ugat kapag labis ang calcium na iniinom sa anyo ng supplement, lalo na kung wala itong kasamang sapat na vitamin D3 at vitamin K2.
Kapag sobra ang calcium supplement sa katawan at hindi ito naididirekta ng tama sa buto na ginagampanan ng vitamin D3 at K2, ang calcium ay maaring maipon sa malambot na tissue tulad ng lining ng ating mga ugat. Ang pag-ipon ng calcium sa mga ugat na ito ay tinatawag na arterial calcification o pagtigas ng ugat. Kapag tumigas at nagkaroon ng deposits ang mga ugat, nawawala ang kanilang pagiging flexible at nagiging mas makitid. At kapag makitid at matigas ang ugat, mas madali na itong kapitan ng mga taba at kolesterol upang bumuo ng plaque. Ang plaque na ito ay maaring pumutok at magdulot ng pamumuo ng dugo na magreresulta sa atake sa puso o stroke. Kaya't ang labis na calcium sa maling porma at walang tamang balance ay maaring maging silent contributor sa pag-unlad ng mga kondisyon na nagdudulot ng blood clots. Mayroon akong pasyente, si Lola Fe, si 70 taong gulang, na halos 10 taon nang umiinom ng high-dose calcium supplement dahil sa osteoporosis. Hindi niya gaanong pinapansin ang kanyang diet at hindi rin regular ang kanyang sun exposure para sa vitamin D. Sa kanyang huling check-up, napansin ng kanyang cardiologist na mayroon siyang advanced arterial calcification sa kanyang mga ugat. Ito ay nagbigay sa kanya ng mas mataas na panganib para sa atake sa puso. Napakaganda ng intensyon ni Lola Fe na palakasin ang kanyang buto, pero hindi niya alam na ang labis na calcium supplement na walang kasamang vitamin D3 at K2 ay maaaring naglalagay sa kanya sa panganib ng ibang kondisyon. Ang payo ko sa calcium, mas mainam na kumuha ng calcium mula sa pagkain, tulad ng gatas, keso, yogurt, maliliit na isda na kinakain, pati buto tulad ng dilis, at mga dark leafy greens tulad ng malunggay. Kung kailangan talagang uminom ng calcium supplement, siguraduhin na ito ay may kasamang vitamin D3 at kung maaari ay may vitamin K2 din. Ang vitamin D3 ang tumutulong sa pag-absorb ng calcium, habang ang vitamin K2 naman ang nagdidirekta ng calcium sa buto at pinipigilan itong dumikit sa mga ugat. At higit sa lahat, kumonsulta sa inyong doktor para malaman ang tamang dosage para sa inyo dahil ang pangangailangan ng bawat tao ay magkakaiba. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na bagay na kailangan nating pag-ingatan. At ito ay ang high-dose multivitamins. Maraming Pilipino ang mahilig sa multivitamins. Ang ideya na isang tableta lang ay sapat na para makuha ang lahat na kailangan ng katawan ay napakagandang pakinggan, lalo na sa ating mga senior.
Ang multivitamins ay kadalasang ipinagbibili bilang pangproteksyon at pampalakas na may iba't ibang uri at dami ng bitamina at mineral. Ngunit ang problema ay nasa dami at sa pagiging superdosed ng ilan sa mga multivitamins na ito, lalo na kung hindi naman talaga kailangan ang ganoong karaming dosage. Ang pagkuha ng labis sa multivitamins, lalo na kung meron ka ng ibang iniinom na gamot o supplements, ay maaaring magdulot ng masamang epekto, kabilang ang pagtaas ng panganib ng pamumuo ng dugo.
Isipin niyo
ang inyong katawan bilang isang mahusay na orkestra. Ang bawat instrumento, ang bawat organo at bitamina ay may sariling papel na ginagampanan para maging maganda ang tunog ang inyong kalusugan. Kung mayroon kang isang orkestra na may sapat na bilang ng bawat instrumento, magiging perpekto ang tunog. Pero paano kung biglang magdagdag ka ng 15 trumpeta at wala naman talagang kailangan, ang tunog ay magiging magulo at hindi na kaaya-aya? Ganito rin ang nangyayari kapag umiinom tayo ng high-dose multivitamins nang hindi kinakailangan o nang walang gabay ng eksperto. Kadalasan ang mga high-dose multivitamins ay naglalaman ng mataas na antas ng fat-soluble vitamins tulad ng vitamin A, D, E at K, pati na rin ang minerals tulad ng iron at calcium. Hindi tulad ng water-soluble vitamins na lumalabas sa ihi kapag sobra. Ang fat-soluble vitamins ay naiwan at naipon sa ating katawan. Kung ang inyong high-dose multivitamin ay naglalaman ng mataas na vitamin K, iron o calcium na napag-usapan na natin ang posibleng panganib kapag sobra, kung gayon ay lumalaki ang tyansa na ma-overload kayo sa mga ito. Halimbawa, kung umiinom ka na ng calcium supplement para sa buto at sabay mong iniinom ang isang multivitamin na mataas din ang calcium content, posible kang lumampas sa ligtas na limitasyon na magdudulot ng arterial calcification. Gayun din sa iron at vitamin K, kung may iba ka ng kondisyon o iniinom na gamot, ang labis sa multivitamin ay maaring magpataas sa panganib ng blood clots. Ang nakakalito pa rito, maraming senior ang umiinom ng multivitamin at sabay na nag-inom din ng iba pang specific na supplements tulad ng vitamin C, vitamin D, omega-3 at iba pa. Hindi nila namamalayan na ang ilan sa mga sangkap na ito ay nasa multivitamin na pala sa mataas na dose. Ito ay nagre-resulta sa nutrient overlap o superdosing na hindi lang walang benepisyo kundi maaari pang magdulot ng toxicity o masamang interaksyon sa gamot at iba pang supplements. Mayroon akong pasyente, si Mang Tonyo, 10 taong gulang, na umiinom ng tatlong magkakaibang uri ng supplement, isang senior multivitamin, isang high-dose vitamin E at isang iron supplement dahil sa pakiramdam na lagi siyang mahina.
Lahat ng ito ay binili niya sa isang drugstore nang walang reseta o konsultasyon. Nang nirepaso namin ang lahat ng kanyang iniinom, nakita namin na sobra-sobra na ang kanyang iniinom na iron at vitamin E na nagdudulot ng iba't ibang side effects na hindi niya naiintindihan, tulad ng pagbabago sa kanyang pagdumi at paminsan-minsang pananakit ng tiyan. Ang panganib ng pamumuo ng dugo ay isang seryosong concern, lalo na kung nagtatambak tayo ng mga supplement na hindi akma sa ating pangangailangan.
Kaya't ang payo ko sa multivitamins, maging mapanuri. Hindi lahat ng senior multivitamin ay angkop para sa inyo. Kung kayo kumakain ng masustansyang pagkain araw-araw, tulad ng mga gulay, prutas, isda at karne, malamang ay nakuha nyo na ang karamihan sa inyong kailangan. Kung kailangan man ng multivitamin, pumili ng isa na may katamtamang dosis at pinakamahalaga, kausapin ang inyong doktor o isang registered nutritionist dietitian. Ipaliwanag sa kanila ang lahat ng gamot at supplements na inyong iniinom para maiwasan ang anumang masamang interaksyon o paglabis ng vitamins na maaaring magdulot ng pamumuo ng dugo at iba pang seryosong problema sa kalusugan. Tandaan, hindi ibig sabihin na maganda ang mas marami, lalo na pagdating sa vitamins.
Ngayon, dumako naman tayo sa huli ngunit hindi huling vitamin na kailangan nating pag-ingatan. At ito ay ang labis na high-dose synthetic vitamin E, particular ang alpha-tocopherol. Sa matagal na panahon, ang vitamin E ay kilala bilang isang super antioxidant at inirerekomenda para sa kalusugan ng puso at proteksyon laban sa cancer. Marami sa ating mga nakatatanda ang umiinom nito sa pag-asang mapapanatili nilang malusog ang kanilang puso at maiiwasan ang mga sakit. Pero tulad ng iba pang vitamins, ang labis na paggamit ng vitamin E, lalo na ang synthetic form nito sa mataas na dosis, ay maaaring magkaroon ng hindi magandang epekto, kabilang ang posibleng pagtaas ng panganib ng pamumuo ng dugo o pagkasira sa delicate balance ng ating dugo. Isipin niyo ang ating dugo bilang isang napakakomplikadong sistema na may mga mekanismo para sa paglabnaw at pagpapamuo. Kailangan natin ng parehong proseso para maging malusog, kailangan malabnaw ang dugo para malayang dumaloy sa ugat, pero kailangan din itong mamuo kapag may sugat. Ang vitamin E, lalo na sa sobrang dosis, ay maaaring makagambala sa delikadong balanse na ito. Bagaman mas kilala ang vitamin E sa pagpapalabnaw ng dugo na siyang nagpapataas sa panganib ng pagdurugo kapag labis, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang labis na synthetic alpha-tocopherol ay maaaring maging problematic para sa cardiovascular system sa ibang paraan. Ang pinakamalaking pag-aalala para sa ating mga nakatatanda ay ang posibleng interaksyon nito sa mga gamot na pampalabnaw ng dugo.
Kung umiinom kayo ng gamot tulad ng warfarin, aspirin o Plavix para maiwasan ang pamumuo ng dugo, ang pag-inom ng high-dose vitamin E
ay maaring maging delikado. Ito ay dahil maaring mapalakas nito ang epekto ng gamot na pampalabnaw na nagdudulot ng sobrang paglabnaw ng dugo at pagtaas ng panganib ng pagdurugo. Sa kabilang banda naman, may mga pagkakataon o kondisyon kung saan ang vitamin E ay maaring magkaroon ng di-direktang epekto sa mga proseso na naugnay sa pamumuo ng dugo, na lalong nagiging komplikado ang sitwasyon. Ang punto rito ay ang pagkagambala sa natural na proseso ng dugo na maaring magresulta sa iba't ibang komplikasyon at sa konteksto ng ating usapan, ang pagtaas ng panganib ng blood clot formation sa ilang partikular na kaso o sa pag-counteract ng gamot. Ito ay hindi direktang nagpapamuo ng dugo, ngunit nagreresulta sa hindi kontroladong balanse ng dugo na naglalagay sa atin sa panganib.
Nakita ko rin ito sa aking praktika. Isang ginang, si Nanay Ligaya, 65 taong gulang, na may history ng minor stroke, ay iniresetahan ng pampalabnaw ng dugo. Ngunit mayroon siyang kaibigan na nagrekomenda na uminom din siya ng high-dose vitamin E dahil daw ito ay mabuti sa puso at utak. Sa kabila ng paggamit ng kanyang gamot, nagkaroon siya ng isang episode ng biglaang panghina sa paa. Sa pagsusuri, nakita namin na bahagyang naapektuhan ang kanyang clotting factors na maaaring sanhi ng interaksyon ng kanyang gamot sa sobrang vitamin E. Ang kanyang intensyon ay mapabuti ang kanyang kalusugan, ngunit sa halip ay nalagay niya ang sarili sa isang mas komplikadong sitwasyon.
Ang payo ko sa vitamin E, mas mainam na kumuha ng vitamin E mula sa natural na sources. Ang mga pagkain tulad ng mani, buto, abokado, olibo, at mga green leafy vegetables tulad ng malunggay ay mayaman sa natural na vitamin E kasama ang iba pang antioxidants na magkakasama sa pagprotekta sa ating katawan. Kung kinakailangan namang uminom ng vitamin E supplement, piliin ang natural na mixed tocopherols sa halip na synthetic alpha-tocopherol lamang. Higit sa lahat, kausapin ang inyong doktor, lalo na kung uminom kayo ng gamot na pampalabnaw ng dugo o mayroon kayong pre-existing heart condition. Mahalaga ang professional na payo para maiwasan ang mga panganib na ito.
Tandaan niyo, ang pagtanda ay biyaya, hindi parusa, at ang kaalaman ang inyong pinakamalakas na sandata. Hindi ibig sabihin nito na iwasan niyo na ang lahat ng vitamins, kundi ang maging mapanuri at maingat sa inyong mga iniinom. Ang vitamin K ay mahalaga pero delikado kapag sobra o nakikipag-ugnayan sa gamot sa dugo. Ang iron, habang mahalaga, ay nagiging lason kapag labis. Ang calcium ay pundasyon ng ating buto pero nagiging dahilan ng pagtigas ng ugat kapag hindi balanse. Ang high-dose multivitamins ay tila solusyon sa lahat pero maaari ito magdulot ng sobra-sobrang dosage. At ang vitamin E, habang antioxidant, ay maaari maging sanhi ng problema kapag labis, lalo na kung may iba kang iniinom na gamot.
Ang pinakamabisang pinagmumulan ng vitamins at minerals ay ang ating pagkain. Masarap, sariwa at abot-kaya tulad ng kangkong, malunggay, dilis, sariwang isda at mga prutas. Kung ano ang likas, yon ang pinakamabuti. Sa ako sa inyo, mga mahal kong nakatatanda, ay huwag matakot sa pagtanda, kundi maging empowered sa kaalaman. Ang inyong kalusugan ay nasa inyong mga kamay at ang pagiging maingat sa mga iniinom ninyong supplements ay isang malaking hakbang tungo sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Ang bawat desisyon na ginagawa ninyo para sa inyong kalusugan ay may malaking epekto sa inyong kinabukasan.
Ano sa tingin niyo ang pinakamahalagang aral na nakuha niyo sa video na ito? Mayroon ba kayong mga naranasan na gusto niyong ibahagi tungkol sa inyong mga iniinom na vitamins? Ibahagi niyo sa comment section sa ibaba dahil ang inyong mga karanasan ay malaking tulong sa iba. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aming channel para hindi kayo mahuli sa mga susunod pa nating discussions tungkol sa kalusugan ng ating mga nakatatanda. Malaking tulong po ito para mas marami pa tayong matulungan na tulad ninyo.
Tandaan, ang buhay ay regalo. Sa bawat edad, may kakayahan tayong mamuhay ng buong buo at maligaya. Alagaan natin ang ating sarili, hindi lang para sa atin kundi para sa mga nagmamahal sa atin at umaasa sa atin. Konsultahin palagi ang inyong doktor o health professional. Sila ang pinakamahusay na makakapagbigay ng personalized na payo para sa inyong natatanging pangangailangan. Mabuhay kayo at patuloy na maging malusog at masaya.